Ngayong araw nga, kangkong with egg naman ang lulutuin natin for today's video. Grabe, tatlong taling kangkong halos umapaw na sa kawali. Nakatipid ka na at masustansya pa. Kaya naman tara, samahan niyo ko at sisimulan na natin ang pagluluto. Este, kumuha muna tayo ng mga sangkap. Eto na nga rin pala ang naging routine ko araw-araw, yung magbukas ng ref para kunin dito yung mga pang-aromatics natin. Bali, ang kinuha ko nga lang pala dito, itong siling green haba, kamatis 2 piraso, bawang at sibuyas. Tapos kumuha nga rin pala ako dito ng 3 pirasong itlog. At syempre yung binili natin kangkong doon sa labas. Dahil ang lulutuin nga pala natin ngayon ay kangkong na hinaluan ng itlog. Grabe, sobrang sarap na itong lulutuin natin ngayon, guys. Napaka budget friendly na at napakasarap pa. Magkano nga lang din pala ang nagastos ko doon sa tatlong taling kangkong? Bali, ang presyo nga pala ng isang taling kangkong ay 1 riyal lang. Pero kapag kinonvert mo nga siya sa peso ay nagkakahalagang 14 pesos. O di ba basta marunong ka lang talaga magluto at mag-budget ay makakatipid ka. Bali, hinugasan ko nga pala muna yung kamatis at siling green haba. Tapos naghiwa na nga rin pala ako dito ng sibuyas at bawang. Kapag maraming bawang at sibuyas, mas mabango, mas masarap. Tapos maggagayat nga lang din pala ako dito ng 2 pirasong pulang-pula na kamatis. Hindi ko na nga rin pala tinanggalan ng buto yan, pero yung iba nga ay tinatanggal yan. Pero nakadepende pa rin talaga yan sa nagluluto. Tapos itong kangkong naman ay hihimayin na natin. Medyo hinaba-haba ko na nga ang paghimay dito para mabilis tayo matapos. Dahil medyo marami itong kangkong natin kaya medyo matatagalan tayo sa paghimay nito. Pero hindi naman aabutin ng isang oras. Pagkatapos ko nga mahimay, hinugasan ko na nga rin pala ito ng apat na beses. Tapos magigisa na nga rin pala tayo dito kaya nagsalang na ako ng kawali. Sa paggigisa naman, syempre unahin natin ang paglagay dito ng mantika dahil hindi ka naman makakapag-gisa kapag walang mantika, unless kung yung kawali mo ay non-stick, pero depende pa rin sa iyo yan. Dahil nakapaglagay na tayo ng mantika at medyo mainit na, uunahin ko nga pala muna magprito ng itlog. Bali, tatlong itlog nga pala yung ipiprito natin dito. Binasag ko na nga rin pala itong isa at isusunod ko naman itong pangalawa. Tapos imekos-mekos nga lang pala natin yan. Bali, tatlong itlog nga pala yung ipiprito natin kaya magbabasag pa ako dito ng isa. Tapos mekos-mekos lang natin ito ulit. Hindi ko na nga rin pala ito pinatagal sa kawali, baka masunog, kaya hinango ko na. Tapos isi-set aside muna natin yan at sunod naman, same pan, magigisa na tayo dito ng sibuyas at bawang. Kapag nagigisa talaga ako ng mga pang-aromatic, sibuyas talaga yung inuuna ko. Kasi kapag bawang yung inuna ko, may tendency na masunog or masobrahan sa pagluto, baka mamaya ay magmukhang sinangag na. Tapos isinunod ko na nga rin pala itong kamatis. Ayan, mekos-mekos nga lang pala natin yan hanggang sa lumabas yung aromatics nila. At eto na nga yung sinasabi ko na parami yung paghimay natin ng kangkong kaya aapaw talaga ito sa kawali. Hindi ko na nga rin pala inilipat yan kasi maya-maya ay liliit din yan. Mukha lang siyang marami pero mamaya kapag naluto na yan ay kukunti na lang yan. Tapos minekos-mekos na nga rin pala ulit yan ni Insan. Inilagay ko na nga rin pala itong 4 na pirasong siling green haba na magpapaalmoranas. Charot lang. At syempre yung magpapasarap sa kangkong natin, itong itlog. Pwede rin kayo maghalo ng karne kung gusto nyo. Tapos maglalagay na nga rin pala si Insan dyan ng mga pangpalasa. At hindi talaga nawawala kay Insan yung oyster sauce.
Tapos naglagay pa si insan dyan ng patis. At syempre yung tuyuin mong jowa na mahal na mahal mo. Charot lang. Tapos maglalagay pa ako dito ng vinegar o suka kung tatawagin sa Tagalog. At syempre aasinan natin yan ng maraming marami, este konti lang, baka mamaya ay maging lasang dagat na yan. Tapos tinakpan ko lang at wag muna hahaluin. Pagkalipas nga ng 3 minuto ay binuksan ko na at saka ko naman siya hahaluin. Ayan, mekos-mekos lang natin siya both side dahil luto na rin naman yan. Finally, luto na nga rin pala itong simpleng ulam natin for today's video. Kaya naman tara, oras na para kumain. Pero bago nga yan, kumuha muna tayo ng pinggan, kutsara at panandok sa kanin. Tapos binitbit ko na nga rin pala ito sa maliit kong lamesa para makakuha na rin ako ng kanin. Bagong sinaing lang ito kaya medyo mainit-init pa. Habang nagsasandok nga ako ng kanin dito ay takam na takam na ako sa niluto kong ulam. Ako lang ba o kayo din? Grabe yung mga ganitong klaseng ulam yung tipo ko, tipid na at masarap pa. Kaya naman kung hindi pa kayo kumakain, tara sabayan nyo ako dito para i-first bite na natin ito. Pero bago makarating sa inyo, sa akin muna ang first bite. Unang subo. Grabe. Wala akong masabi sa sobrang sarap. Kaya naman try nyo na ang ganitong simpleng recipe. Masarap na, budget friendly pa. Simple lang yung mga ingredients na ginamit natin doon, pero kung gusto nyo pang pasarapin ay bahala na kayo. Bago nga pala matapos itong cooking vlog natin, paki-follow, like, share, comment naman ang munting page natin kung nagustuhan nyo para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload ko. At so ayun lang guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin for today's video. Hanggang sa muling pagkikita, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Love you all guys. Thank you for watching again. Mwah mwah, chup chup. Bye-bye!